Okay guys, ayan ang nakikita nating resibo, no? Sa ating naisan lang ninety, uh, ano ba ito? Necklace, okay. So, ninety-two ang renewal. Tapos, five eight, two thousand nine hundred five eight kung itutubos. So, ngayong umaga, ipapakita ko sa inyo kung paano mas makales kayo, no? Para makales kayo, no? Sa pagkuha kasi nga late na rin tayo na, uh, ten to twenty days na late, no? Kasi minsan nakakalimutan or hindi napansin yung mga dates. So, ayan siya. So, konting tips lang para mapakonti ang ating babayaran. So, eto, itry nyo baka mag-work. Okay guys, nakita natin doon na sa receipt, no, na yung ano niya, yung due niya is ninety-two pesos. ninety-two pesos. No, like for example, ten to twenty days na late, no? So, magiging one hundred eighty-four yon kung i-renew mo. Pero ngayon, may na-discover ako na pag halimbawa, na late ka, no, na magbayad ng, eto, ng due date mo, no, ng due date, no, meron tayong technique dyan para medyo mapalesen ng konti ang ating babayaran, no? So, like for example, ito, no? So, yung ninety-two na, na delayed, no? So, kung magbabayad ka ng ten to twenty days na late ka, so one hundred eighty-four yun kung babayaran mo siya. Pero, kung kasi yung ating, ano, yung, ito pala para mas madali, no? two thousand, two thousand nine hundred, okay? Yan, yan. Ito, example ko lang yan sa inyo mga madam, ha? Para may basis tayo or alam nyo, no? So, ganyan. Like, for example, yung item nyo, two thousand nine hundred, no? So, nagkaka-interest siya ng ninety-two pesos, no? Kung late ka na magbayad, so, magiging one hundred eighty-four yon. Like, for example, ten to twenty days ka lang na late, no? Magiging one hundred eighty-four yon pesos. So, double. Pero, sa two thousand nine hundred, no, na pag, ano, na pag, uh, principal niya, two thousand nine hundred, two thousand nine hundred. So, kung sa tubos is two thousand nine hundred fifty-eight. So, yung babayaran mo na lang is two thousand nine hundred plus one hundred sixteen. Okay? I try natin. two thousand nine hundred. Ayan siya. So, three thousand sixteen. three thousand sixteen siya. No? three thousand sixteen ang tubos. Tubos ito. So, one hundred eighty-four. Kung ano, pero kung itutubos mo siya, three thousand sixteen. So, ibig sabihin, yung magiging interest lang niya is one hundred sixteen pesos. No? So, medyo mababa siya compare na i-renew mo siya na one hundred eighty-four. So, I recommend kung meron na kayong pera, like for example, ito, kung maliit lang naman yung principal niya, like two nine, kung kaya naman siyang tubusin, tubusin nyo na lang muna, no? Para one hundred sixteen lang yung babayaran mo. Ito, sample computation lang to mga madam, no? What if kung mataas, no? Kung mataas, syempre tataas din to ang computation nito at computation nito tataas din. No? At least meron kayong basis, no, kung paano sila mag-ano dito sa Palawan Pawnshop, no? Ito based to sa Palawan Pawnshop. Ngayon ko lang din to nalaman, no? So, kasi yung aking ano, dumoble, no? Kasi na-late nga ako noon. So, naging one hundred eighty-four, medyo masakit yun. So, nagkapera naman ako. So, ang ginawa ko, tinubos ko na lang muna para konti lang ang sakit. Kasi one hundred sixteen lang, no? Konti lang naman ang diferensya. Konti lang naman ang diferensya. Hindi masyadong masakit. Whereas, na i-renew mo, napakadoble talaga dito, no? Na nag-late ka lang ng ten to twenty days. So, ang ginawa ko, tinubos ko muna. Tapos, saka ko na lang is isasanla ulit kung meron na naman emergency or kailangan mo na naman ng cash. So, ganyan ang advice ko sa inyo mga madam. Kung kaya lang naman, tubusin nyo na muna para makales kayo ng konti. No, at least you have the option, no, kung kukunin nyo or hindi nyo kukunin. Pero kung baka kung gusto nyo lang makales, so ganito po ang gawin nyo. Okay, so I hope na nagkaroon kayo ng konting information kasi ngayon ko lang din to nalaman. So, thank you. Bye-bye. Hanggang sa next na naman na vlog.